Hi guys! So ngayon,
magpapaayos ako ng buhok.
Okay.
Kasi ang init-init ng panahon ngayon.
Opo. Okay guys, aayusin ko muna yung camera namin.
A few moments later.
So, ayun na guys. Andito na. So, ayusin ko na yung buhok niya. So, ito yung ipapakita ko sa inyo yung
laman
na ano, yung butok niya. Pakita mo sa kanila.
So, guys.
Maganda siya, guys. Yan. Pakita mo muna ito.
Wow.
Binili ng kanyang mami. Kanyang mother.
Mami nga yan.
<laughs> Yung kanyang mother.
Kanyang mami.
Yung mama. Yan. Tsaka ito.
It's so kipit.
Pakita mo.
Kipit.
So, ngayon, ano kabot mo?
May ano didi, may butok didi, aduwa pati kipita.
Pares ka kulot? Pares ka kulot ka?
Oo.
<laughs> Nahuhuyang na siya, guys, kasi kakagising niya pa lang.
Ang sakit pag nagbilang butok pag araw.
<laughs>
<laughs> Ito guys, yung misay namin, alingiton. Kay nangatulog.
Tagi ako butok.
Nangatulog ang misay namon. Yan kasi Pag sinelpon la.
Kilang yan. <laughs> Ito yung pusa namin. Pag sinilpon lang daw.
Pag sinelpon la dida misay, kay basi ka magsinakit imo ulo. At di ka na nakakatulog pag ano ka man.
Yan. So, nakabutok na ako ng yan. Lalagay natin yung cut. Dito naman sa luyo ka. Tilikid ka muna.
Talikid!
<laughs> Talikod.
O talikod? Talikid na lang.
Tilikid. Sugad tilikid. Yan. Huwag kang sumayaw, kat. May nalaglag na ano.
Oh my God! Wow!
Si Kat, Kat, sige na.
Ba,
Lugarin mo, ano, mo buhok.
Ate.
Oh, pumunta ka na dun sa camera. Sa camera.
Ate.
Ate Kat, butok.
Anay.
Kulay pink dapat, Kat. Ayaw na, Kat. Tapos bala ka.
Jump, jump, jump. Jump, jump.
Kat, magtagalog ka, Kat. Kantahin mo lang muna.
One, two, three, jump, basta!
<laughs>
Maghiwalay na kayo! Bulag na kayo. Isipin niyo pagbulag niyo.
Oh, ang ganda niya, guys. Oh, tapos ilalagay po natin yung ano, kitik niya. Pwede ako lalagay. Ito siya, guys.
Ito siya. Bagong tulato.
<laughs> Dito. Wow! Ang ganda ko.
Kiyomi.
Dito ka.
Kiyomi.
Kat, dito.
Kiyomi. Kiyomi.
Huwag kang malikot.
Kiyomi.
Oh, so guys, ito siya. Ayaw, angad ka. Yan. Oh. Yan. Thank you for watching. Bye.
Thank you for watching. Bye.